So, ayan. Hello, hello guys! Welcome to my channel. So, for today's vlog, nag-order ko guys og ah, uh, kano siya guys, O P K from Shelly Pearl Shelly ba yun? Or Shelly Pearl Jacob na channel. So guys, sige ko paminaw sa iyahang mga vlogs, sa iyahang mga video. So, mao to murag na po, sige ko na mag-order pod ko para matry na ako ang mga gigamit niya before bago siya nabuntis. So, ayan guys. Nagpalit ko guys og uh, isa ka package ng oil castor og naa siya kuan guys, muna siya ah uh, say tawag to. Basta tanaw na to guys kung unsay mga sulod ani. So nabuksan ko na ito kanina guys kasi nakalimutan kong mag video. So yan, may konti akong video na video meron pala. So ito na guys yung mga laman, ayan. Makikita natin guys. So ito ay worth ng, kasi yung O P K is thirty pieces, so nasa one thousand at saka yung package ng oil castor at saka may cloth nasa seven fifty. So one thousand seven hundred fifty to lahat plus shipping sa L B C. Bali ako na magbabayad ng shipping niya. So ito yun guys. Ito na yun Ma'am Shelly. Thank you po ng marami. Nakarating na. nine days siya bago nakarating sa amin. So ito na yon. Ayan. Ito yung mga laman. Kompleto po. Ito yung dalawang oil castor. Tingnan natin, buksan natin. Ating bubuksan guys. So, muna siya. So, ayan. Shecast castor oil. So, ito na yun, fertility healer. So, ayan. Ito na siya, dalawa. Yan guys. Tapos, ito yung basura. Tapos, ito, bali, ano siya lahat guys, thirty pieces daw to. So, ito yun. Ito yung O P K na nabili ko. In order ko guys, ayan, L H Tana. Ito na Ma'am Shelly, na tanggap ko na po. So, ayan. Bali, ano siya, sa isang pa carton, ano yata ang laman? Anim. Anim ang laman sa isang pack. Bali, yung isa na U P, pero okay lang kasi naka ganito naman. So, ito na po siya. Anim. Bali, thirty siya lahat kasi limang box. Tsaka ito yung sa urine cup. Ito yun. Urine cup. So, ito na yun. Excited na ako guys. Pag uuwi na si Mister, gagamitin ko na to.
So, lagyan natin dito guys para ating makikita ang ating mga laman. So, mani uy. Then, sa kapot niyo eh. Ito na yung, hala, ang bigat pala guys. Warm Series Electro Thermal Water Bag. Ito na yun, Ma'am Shelly. Electro Thermal Water Bag. Parang may ano to kanina, may nakita ako, ay, nung nisinend sa akin, may dalawang, ano yun, may dalawang, tawag ito, dalawang towel, wala. Akala ko may dalawang towel. At ano to? May sulat pa dito guys. Guide kung paano gamitin ang O P K. At ito na yun guys, kaya pala medyo mabigat siya. Ayan. Warm Series Electrothermal Water Bag. Ayan guys. So, ito try ko ito guys. Buksan natin. So, buksan natin ito guys. Mm-hmm. Ang nakasulat dito, new material, new techniques, beautiful and practical, high energetic heating compound, expedite the heating speed. P V C fabric, more using friendly. C Q C certified thermostat, more secure the quality, warm hands, warm feet, and warm sleep. New material, new techniques, new beauty. So, ayan. Ito pala yun kay mahal. Mm. Warm hand, warm feet, warm kilt, warm stomach. Once a fusion, forever used. It has curative effect for arthritis, neck, vertebra. Ah, meron dito guys, nakasulat. So, buksan muna natin. Ang nakasulat pala dito sa likod guys is operation instruction kung paano siya gamitin. So, buksan muna natin to. Warm Series Automatic Bag. Ang mahal naman pala nito guys. Parang may tubig ah. Siyang may tubig. Aray.
Ay, ano ka, baka ano niya guys, sarado. Sarado, sarado. Yan na. Atin ang mabuksan. Yan. Ay, nandito pala yung, ito yung sinasabi ko guys, na dalawa. Ito pala yon. So, may dalawang cloth. Yan. Tsaka ito yung thermostat bag. Ito yun. So, paano to siya gamitin guys? May tubig siya. Parang may tubig. Meron talagang tubig. So, merong ano dito guys. Ayan. Saksak dahil siya sa kuryente. Oh, ayan guys. Paano kaya ito gamitin? Meron naman ditong ano. Meron naman ditong nakalagay na procedure. The manufacturer has filled the product with water and galvanomet galvanometry energy conversion agent. Charging for heating, insert the power cord to the socket on the product. Then connect the power. It starts heating when the light starts shining after seven to twelve minutes. When the light exit extinguished, the product turns into con constant temperature status. Turn off the power supply. Take off the power cord from the product. You can use the product. Mm, okay, so ito na yun guys. Tanggap ko na. So thank you, Ma'am Shelly. Sana po ay makatulong ito sa akin, sa aking journey para mabuntis. So maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat ng aking mga followers at subscribers. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Bye-bye.